Minsan may mga tao na bibigyan tayo ng advice na ipa-opera na ang katarata natin. Minsan wala naman tayong nararamdaman na panlalabo ng paningin natin at wala rin naman tayong nararamdaman na sintomas. Kailan ba natin dapat ipa-opera ang katarata natin? Magandang araw po, mga ka-eyeball. Marami po ang nagtatanong kung kailan ba dapat ipa-opera ang katarata natin. Yan po ang pag-uusapan natin ngayon. Ano ba ang katarata? Ano po ba ang katarata? Sa mata po natin, meron po tayong lente. Ito pong lente na ito, kailangan po transparent po yan. Kapag itong lente na ito ay lumabo, nawala yung kanyang transparency, ito po yung tinatawag natin na katarata. Marami po sa atin kahit may edad na nagtatrabaho pa. Ang tanong po, kaya pa po ba natin i-perform yung mga bagay na inaasahan sa atin sa ating trabaho o sa ating hanap buhay? Kung sakali man po na malaki na ang nagiging epekto nito para hindi natin ma-perform ng tama yung ating trabaho, i-consider na po natin na ipatanggal po natin ang ating katarata. Sa mga taong nagmamaneho, lalo na po sa gabi, mahirap po para sa taong may katarata ang magmaneho sa gabi. Ito po ay delikado sa inyo at para na rin po sa ibang tao. I-consider na po natin ang pagpapaopera ng katarata natin. Marami sa atin may mga bagay tayong gustong ma-enjoy ng mga activities natin tulad ng sports, tulad ng pagta-travel. Kung hindi na po natin ito na-enjoy dahil sa ating katarata at gusto natin ito muling ma-enjoy, ina-advise po namin na ipatanggal na natin ang ating katarata. Kasama sa sintomas ng katarata ay panlalabo ng paningin. May mga kondisyon ng katarata na hindi na talaga lumilinaw kahit lagyan natin ng salamin. Kung sakaling ganito po ang kondisyon natin, ipa-opera na po natin ito para makakita na tayo ulit ng malinaw. Sa kabilang banda po, kung sakali man na meron tayong katarata pero nakakagawa pa tayo ng maayos sa trabaho natin, nakakapagmaneho pa tayo ng maayos sa gabi, at nagagawa pa natin lahat ng mga bagay na gusto nating gawin. Kung sakali man na napapalinaw pa ng salamin yung paningin natin na sapat para makakita tayo ng malinaw at ma-perform natin lahat ng ating ginagawa, maaring hindi po muna natin ito ipa-opera. Iba-iba po ang katarata. Minsan natatakpan na talaga yung paningin natin, minsan ay hindi naman. Para makasigurado po tayo, mainam po na ipa-check up po natin ito sa ating pinagkakatiwalaang optometrist para mabigyan tayo ng professional advice kung sakali man na kaya pa nating magawa yung ating mga everyday duties. Sana po may natutunan kayo sa video po natin na ito. Huwag niyo pong kalimutan i-like, share, at mag-subscribe kayo sa aming channel para lagi kayong updated sa ating mga videos. Maraming salamat po.